Kasalukuyang iniimbestigahan sa Miami ang San Francisco forty-niner na si Colin Kaepernick. Nag-post ng kakaibang incident report ang Miami P D kung saan sangkot ang tatlong kilalang N F L players, sina Ricardo Lockette at ang forty-niners na sina Quinton Patton at Colin Kaepernick. Noong April first, alas nuwebe ng gabi, ang tatlong players ay nasa Miami condo ni Lockette na may dumating na isang babae na minsan ay nakarelasyon di umano ni Kaepernick. Nag-inuman sila habang nanonood ng basketball game sa T V. Iinom sana ng isang shot ang babae pero sinabi daw ng mga lalaki na kailangan muna niyang humithit mula sa bong. Nahilo ang babae pagkatapos at pinapunta daw siya ni Kaepernick sa isang kwarto kung saan siya ay naghubad at natulog. Pumasok daw si Patton at Lockette sa kwarto pero nagising ang babae at pinaalis ang mga ito. Ayon sa babae, nang nagising siyang muli, siya ay nasa isang ospital at hindi maalala ang mga nangyari. Binabantayan ng mga opisyales mula sa forty-niners at Seahawks ang sitwasyon pero sa ngayon ay wala pang nakakasuhan.